So guys, lalapitan natin to, dalawang pawikan, oh. Nag-aana-ana.
What? What the fuck?
Ayan. Ayan. Ayan, dalawang pawikan na. Ayan. Magkakambit yan, dalawa. Ayan. Ayan, magkakambit yan, dalawa na yan, oh. Hindi matanggal, oh. Kakambit na pawikan. Hanggang ngayon, nakakakuha pa rin sila, nakakabit pa rin sila sa isa't isa, oh, yun, oh. So, wala tayong sagpangan ng gulyasan. Ang nasabat natin ngayon ay nag-aana-ana na pawikan. So, alam na, ngayon magdi-December. So, madami mangingitlog na pawikan. So, ayan, paikot-ikot pa rin kami ngayon dito sa tapat namin. At umaasa at nag-aabang na may sumagpang na gulyasan. So, ayan.